If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Woo! <laughs> Let's go! Magandang araw sa inyo mga men. At ngayon ay may biglaan ulit tayong lakad kasama ang mga tropa natin. Ayan si Kuya Norbert ulit, tapos si JM na galing pang Quezon at si Kuya Romeo na galing pang Quezon ka rin ba? Quezon City. Parehong malalayo yung mga <laughs> pinanggalingan nitong dalawa sa likod natin. Kaya hindi natin sasayangin yung pagkakataon na mailibot sila dito. At buti na lang ay nandito ang kaibigan natin na si Kuya Norbert. May pagdadalan daw siya sa atin ngayon na bagong spot. Kaya samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon ha. At kami ang bahala magpasyal sa inyo ngayong araw. Let's go!
So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want more.
Paganda na ng paganda yung mga nakikita ko dito ngayon sa paligid. Dahil paakyat na tayo ng bundok ulit ngayon. Napakaraming mga taniman talaga dito ng mga kung ano-ano. Sana susunod ay may maging kaibigan din tayo sa part na lugar na to. Tapos, <laughs> manghihingi tayo ng pananim nila. <laughs> Ng guyabano, no? Si Kuya Romeo kasi ay mahilig ata to sa guyabano eh. Eh nung nakaraan ay <laughs> hindi siya nakahingi doon kila Tatay Dick. Kasi ay parang hilaw pa yung mga nakatanim doon. Ikaw bro JM, ano ang paborito mong prutas?
Mangga.
Mangga.
Madami yan dito.
Ikaw paring Norbert, ano ang paborito mong prutas?
Ah, alam niyo ba yung Chico na prutas?
Ah, yung kulay brown yun, di ba?
Oo, sarap nun sa akin.
Ah, oo, masarap yun.
Yan ang hinihintay ko ngayon.
Oo. Ako tanungin niyo kung ano paborito ko.
Ikaw, Yo Mamen, anong favorite mong prutas ngayon?
Siya lang.
Ay, yeah!
<laughs> Ang landi mo, mamen! <laughs> Shut up! Ayan. <laughs> Ayan, nawala na si mamen. Ang ganda naman kasi talaga ng dinadaanan namin ngayon, mamen. Papakita ko sa inyo. <laughs> Awesome! Ayan yung bundok sa likod natin. Nakakabighani talaga, mamen. Ganda. <laughs> Sana na-enjoy nyo pinupuntahan natin ngayon ha.
Living up, we never ever get bored. Just the way that we roll, singing Never stop, we gonna do what we're told. Gonna do what we're told. Singing We could run the city together. Wanna get to know you better. Living up, we never ever get bored. Just the way that we roll, singing
Dito yun, mamen. Thank you.
Kanina, bilib pa naman ako kay Kuya Norbert. Sabi ko, malaki tiwala ako sa tao na to, hindi siya nagtatanong, liko siya ng liko.
5 years na yun, bro. <laughs>
<laughs> Tapos ngayon may nakasalubong kami, nagtanong na siya. Bumaba yung pogi points mo sa akin ng 20%. Kung kanina 100%. <laughs> Ngayon 80% na lang kasi nagtanong ka. Kaya iwasan mo na magtanong ha.
Ah, sige.
<laughs>
Let's use the force na ngayon.
Biglaan naman kasi yung lakad natin talaga ngayon. Pero mas masarap nga minsan yung mga biglaang ganito kasi iyon yung madalas natutuloy. Mahirap yung mga pinagpaplanuhan pa, di ba bro?
Tama yan.
Minsan, iyon pa yung ang tagal-tagal nyong plinano, tapos hindi lang rin kayo matutuloy pagkatapos ng ilang panahon nyo na pinagplanuhan, di ba? Kaya kung kayo ay aalis, umalis kayo agad. Ayain nyo agad kung sino yung mga pwede nyo makasama. Kalad ka rin nyo <laughs> agad. Makikidaan po. Ayan, naka-video kayo. Huwag kayo mga habol. <laughs> Bakit kaya takot yung mga hayop pagka sinabi mong naka-video sila, ano? <laughs> Ayan, naglalakad na tayo ngayon dito. May pinasukan kami nila Kuya Norbert. At mga ilang minuto to, men?
Siguro 5 to 10 minutes yung mamen.
5 to 10 minutes. Hindi na rin masyadong malayo. Saktuhan lang. Kasi nung mga nakaraan na pinupuntahan natin ay mga 30 minutes yung nilalakad natin o mahigit pa. Kaya sa tingin ko ay hindi naman ako masyadong hihingalin dito. Hindi kami masyadong mapapagod dahil sanay naman kami sa mga ganitong akyatan. Whew. Sabi mo Kuya Norbert, 5 minuto lang ah. Mahigit 5 minuto na yung nilalakad natin <laughs> ngayon.
Tayong machine yang 5
Buti na lang ay na-exercise tayo kahit papano dahil syempre nagkakaedad na nga tayo, kaya mainam rin minsan na nakakapaglakad-lakad tayo sa mga ganitong lugar. Saka ang maganda dito sa pinuntahan natin ngayon ay hindi masyadong mainit dahil may mga ilang puno na parang siya yung humaharang doon sa init ng araw, kaya hindi natin masyadong iindahin ngayon yung hapdi ng Araw na nararanasan natin dito sa Pilipinas, mamen. Ang ganda dito, paring Norbert. Ayun yung bundok sa <laughs> harapan natin. Parang parting ano ata yun ah. Bambang na ba yan o bayombong pa rin?
Bansing yan, yun yung kila Kuya Johnny.
Ah, ayan ba yun? Tanaw na tanaw dito, men. Di ko alam kung nakikita nyo dyan sa camera. Pero ang mahalaga naman ay nakakapasyal tayo ngayon. <laughs> Nasa nature na naman tayo. Dahil alam niyo naman nga ang samahan natin dito ay mahilig kami sa mga ganitong adventure, lalo pag nature yung pupuntahan natin. Ano? Laki-laki ng katawan mo. Hingalin ka naman. <laughs> Okay ka lang, bro JM?
Oo naman.
<laughs> Layo pa kasi ng pinanggalingan niya sa Quezon City pa.
Quezon City.
Oo, kaya sabi namin ay magstay na muna siya dito ngayon. Tapos mamaya na lang siya umuwi pagkatapos kasi sayang naman at nandito na siya, 'di ba? Dapat ay wag natin palampasin yung mga pagkakataon na pwede tayo maging masaya, kagaya nga ng madalas na sinasabi ko sa inyo. Whew. Ayan. <laughs> Hinihingal na si Mamen. Ah, sabi 5 minutes lang daw. Tapos ngayon, ang tagal-tagal na namin naglalakad. Tapos may pinasukan tayo na parang iskinita. Ay, nakita niyo nasa gitna na tayo ng gubat. Ang paboritong lugar natin. <laughs> Pero kahit naman na hinihingal tayo ngayon, ay alam ko magiging worth it naman to dahil yung makikita natin or sa makarating tayo dun sa falls ay magiging sulit lahat ng hirap natin ngayon. <laughs> Ganun naman talaga, di ba? Dapat paghirapan mo muna isang bagay bago mo makamit, di ba? Kahit na hinihingal ka pa o hinihingal ka na, dapat ay push mo lang. Darating at darating tayo doon. <laughs> Ayun, nakita niyo naman kung gaano kaliit yung nilalakaran natin ngayon. Ayun sila sa harapan natin kasi medyo pagod na si Mamen. Pansin niyo naman siguro sa pagsasalita ko. Pero pupush pa rin natin yan. Siyempre gusto kong makapasyal tayo. <sighs> Let's go.
Awesome! Ganda nung bulaklak na to. <laughs> Pitasin natin. Manghingi tayo ng ilang piraso. <laughs> Pahingi po puno. Ayan. Bango. <laughs> Amoy kalikasan na may halong bulaklak. Oh. <laughs> Awesome! Unti-unti talaga ay nagkakagusto na ako sa mga bulaklak. Gumaganda na yung paningin ko sa kanya. Parang gusto ko susunod ay magkaroon ako ng ilang tanim na bulaklak. Yung mga makukulay na ganito para pagkagising natin ng umaga ay iyon ang tititigan natin. Teka, nawawala sila. Guys, nasa kayo? Hala. <laughs> Tara, hindi ko alam kung nasan sila. Wala sumasagot sa atin. Tingnan yung dinadaanan natin ngayon. Kaya samahan niyo si Mamen, naiwan tayo. <laughs> Huminto kasi tayo. Kasi tiningnan ko yung bulaklak. Mukhang tama naman itong dinadaanan natin dahil ay, ayun pala sila. Sakto lang. <laughs> Medyo kinabahan ako ng <laughs> konti. Medyo mataas yung part na to. Papasilip ko sa inyo. Kaya dapat ay mag-ingat tayo. Dahil pag nalaglag tayo dyan, baka maging alamat na lang tayo. Ayun, medyo mataas-taas. Tara, balik na tayo sa lakad. Stay put lang kayo dyan. <laughs> Kunti na lang at makakarating din tayo. Mamen, ano, tuyot?
Sobra!
<laughs> Ayan, yung napuntahan natin na falls ngayon ay natuyot dahil sa sobrang init ng panahon. Pero papasilip ko pa rin sa inyo kahit na wala nang dumadaloy na tubig sa kanya para masilip nyo rin. <sighs> Yun lang, wala nang tubig na bumabagsak dito sa falls. Ano pangalan mo, bro? Richard, ayun, thank you Richard kasi sinamahan mo kami para makarating dito. Silipin natin para makita nyo ng malapitan na ito yung falls na dati ay maraming tubig na bumabagsak dyan papunta dito sa baba. Kaso nga, ayun, sa sobrang init ng panahon ngayon ay natuyot na. Silipin natin. Siguro ganda na ito dati, men, ano?
Ganda men.
Siguro hanggang dito yung tubig na to.
Dito, tapos yan, malalim doon banda doon.
Yung sa part na yon malalim.
Tapos tatlong hulog to eh. Isa dito, isa doon. Tapos isa pa, ay, pang-apat para nahulog.
Ah, sunod-sunod yung Sayang. Pero huwag kayo mag-alala at marami pa namang pagkakataon na pwede natin tong balikan, no, paring Norbert?
Oo, tag-ulan.
Oo, sa tag-ulan or once na medyo nawala na tong tag-init ay babalik tayo dito. Pero huwag kayo mag-alala, may isa pa tayong pupuntahan ngayong araw. Di ba?
It's
Let's go! Ang unang heartbreak ni Mamen dito sa Nueva Vizcaya. <laughs> Alam niyo, hindi ko masasabi na pangit ang nangyari sa atin ngayon. Hindi man natin nasilayan yung dating ganda nitong falls na to. Ay, okay lang kasi marami pa rin naman na experience ang nangyari sa atin ngayon. Nakita tayo ng mga magagandang lugar dito, mga kapunuan at isang panibagong magandang alaala yon para sa atin. Susunod ay babalikan natin to. Once na medyo nagtag-ulan na, sa tingin ko ay babalik na ulit yung ganda ng lugar na to. Ngayon ay tambay-tambay muna tayo dito. Kahit papaano pa naman ay maganda pa naman yung mga nakikita natin dito na rock formation dito sa paligid niya. Maganda pa rin. <laughs> Ganda. 'Di ba? Maganda pa rin siya sa paningin ni Mamen. Tubig lang naman yung nawala pero yung ganda ng paligid ay nandito pa rin. Kaya presko pa rin sa pakiramdam ko. Di nga lang tayo makakaligo kasi kung mapapansin nyo ay na-stuck na yung tubig dito. Medyo madumi na siya. Di lang pala medyo, madumi talaga. Ang sulitin na lang natin muna ngayon dito ay yung ganda nitong lugar. Tara, maglakad-lakad tayo dito. Whew. Yeah! <laughs> Baka may ahas dito. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Whew. Sabi ko naman sa inyo eh, gagawa ko ng paraan para mapakita ko sa iyo yung mga magagandang lugar dito. Pero sana naman walang ahas. Pero sa tingin ko hindi tayo makakaakyat sa part na yon. Kasi <laughs> baka malaglag tayo. Tapos mag-iisang alamat tayo, di ba? Sayang naman ang kagwapuhan nating taglay kung lupa lang ang makikinabang sa atin. <laughs> Ayan, sulitin na lang natin. Napakaganda pa rin, di ba? Tapos pogi pa yung nasa harap nyo. <laughs>
Take it over, take it all. I believe in freedom. Take it over, take it all. Come serenity. Take it over, take it all. Fight the fury with peace.
Yan! Malapit na tayo, mamen. Ilo Gaming tayo dahil alam niyo naman pagka ganito talaga yung panahon ay napakasarap magtampisaw sa malamig na tubig. Kanina nga eh hindi kasi tayo nakapaligo doon. Ang plano kasi namin kanina, pagdating ng falls ay maliligo kami agad. Kaso ayun nga, pagdating natin doon ay walang tubig. Pero ayan, tanaw ko naman na yung tubig dito. <laughs> Awesome! Ayan na. Grabe yung mga alam na spot ni paring Norbert ah. Ayan. Lakas talaga ng sasakyan ni Norbert. <laughs> Ayun, may mga ilang tao ko nakikita doon. <laughs> Tara, labas tayo. <laughs> Ayan, ang lawak dito man. May mga nakikita ako na ibang tao na naliligo sa parteng yun. Papasilip ko sa inyo. Ayan. Parang parte na ata to ng Bambang. Nakikita ko na yung tulay na Bambang na dinadaanan natin palagi. Smooth ng lugar, mamen. Hindi masyadong mainit kasi may mga mangilan-ngilan na puno na nandito lang sa paligid. Ayan, may bagong spot na naman tayo. Tara, sulitin natin yung ganda ng lugar. Makakaligo na tayo ngayon. Let's go. <laughs> Solid dito man.
Medyo madumi na pero naman
Goods pa. Malinis pa. Ayan, thank you Norbert sa pagpasyal sa atin dito sa Vizcaya.
ikaw pa.
Nako, sulit ah. Ganda. Ang luwag dito. Anong parte dito, men? Anong nakakasagap dito? Magat ba to?
Ito magat pa rin to. So ito na yung sabi mo kanina nga, yun yung Bato Ferry Bridge na yun pamagitan ng Bayombong at Bambang.
Oo. Yun yung boundary.
Yes, oo.
Ah. Yung tulay pala na yun na dinadaanan natin ng boundary. No? Pangbangbang saka ng Bayombong. Ganda dito. Medyo malamig kasi may puno. Dami talagang alam na spot ni paring Norbert. <laughs> Ito kamo ang sanhi ng pagkatuyot. No?
Hindi nadidilig.
Hindi nadidilig. <laughs> Sinasabi to si Romeo eh. <laughs> Romeo, ano ba yan? <laughs> Ayan, ganda ng spot natin ngayon. Buti na lang may baon si Bro Norbert na mga upuan tapos mesa. Ayan, napakasarap tumambay sa napakagandang lugar habang kasama mo yung mga kaibigan mo. Tara, umasyal tayo dito. Ganda. <laughs> Kahit sa mga simpleng ilog ay napakaganda sa paningin ko. <laughs> Ang ganda ng bulaklak na to. <laughs> Ayan. Papasilip ko sa inyo. Hindi ko alam kung anong bulaklak ang tawag dito. Kulay violet. <laughs> 'Di ba? Napaka-awesome. Ang ganda niya, parang may mga mata-mata siya na kulay yellow. Pasilip ko sa inyo ng malapitan ha. Ayan, di ba? Ang sarap sa mata. Tara, maglakad-lakad na tayo dito. Lakas ng agos, parang nakakatakot maligo. Saka parang hindi masyadong malinis yung tubig dito. Kaya baka hindi tayo makaligo ngayon. Kasi parang napakaraming lumot na nandito. Eh syempre baka mamaya may germs yun. <laughs> Kaya sulitin na lang natin yung ganda ng view dito. Gusto pa naman talaga namin magtampisaw. Kaso hindi pwede. <laughs> Malumot. Baka maganda dulas-dulas tayo dyan. Saka iba kasi yung amoy ng tubig pagka maraming lumot. Parang medyo masangsang yung amoy niya. Ayan, dito tayo dumadaan sa bato. Sana na-enjoy nyo talaga yung pinuntahan natin ngayon. Kasi nabigo tayo kanina dun sa waterfalls na binisita natin. Ngayon lang nangyari kay Mamen yun na pumunta ako sa isang falls tapos walang tubig. Di naman natin masisisi yung kalikasan dahil nga tagtuyo talaga ngayon at sobrang init. Pero lahat naman na nangyayari nga ay may dahilan, di ba? Yeah. Dito tayo tumambay. <laughs> May nakita ako na bato dito. Ah, yeah. Ah. Sarap. Buti na lang ay malamig na. Medyo pagabi na rin kasi dito ngayon. Di ko lang alam sa inyo kung <laughs> pagabi na yan o umaga pa lang dyan pagka napanood nyo yung video na to. Ayan, sulitin natin yung ganda ng spot. Nakakapresko. <laughs> Hindi man tayo nakaligo doon, hindi man tayo nakakita ng magandang falls ulit, pero marami pa naman dito. Hindi naman mauubos yung mga waterfalls dito. Sadyang natapat lang doon sa part na yon. May plano ako puntahan dito sa gawing Kasibu na sa palagay ko ay ma-enjoy nyo. Yung falls na yun ay tinatawag na Machalet. Tapos mga ilang oras din ata yung lalakarin natin doon bago tayo makapunta. Kaya abangan nyo yung episode na gagawin na yan natin, ha. Nagpapakondisyon lang si Mamen dahil medyo mainit nga talaga dito. Siguro aalis tayo ay umaga para hindi tayo abutan ng sikat ng araw. Para at least nandun na tayo sa pinaka-spot once na pumutok na yung matinding init.
Ayan, ganda. <laughs> Ayun, may kalabaw. Tama na ako yan, ha? <laughs>
All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love.
Yan, mamen, at sobrang dami na namang nangyari sa atin ngayong araw. Kanina ay galing tayo dun sa falls, kaso ay hindi tayo pinalad na makita yung napakagandang inaasam natin. Pero ganun nga talaga siguro, nabiguman tayo kanina, ay maganda naman yung spot na napuntahan natin ngayon, di ba? Yung kabiguan naman ay parte na yan ng istorya natin dito sa mundo dahil marami talagang ipaparanas na kabiguan ang mundo sa atin. Kabiguan sa pag-ibig, kabiguan sa ating mga pangarap. Pero tulad nga ng madalas kong sinasabi sa inyo, ang kailangan lang natin ay magpatuloy. Pag nabigo tayo, huminga tayo sa kalikasan, pumunta tayo sa lugar kung saan magkakaroon ng kapayapaan ang ating isipan. Kaya pag kayo ay nakakaranas ng kabiguan sa buhay nyo, lahat yan ay malulutas at malulutas. Lagi lang tayo magpatuloy. Huwag hihinto. Kaya paano mga men? Hanggang sa susunod na lang. Marami pa tayong pupuntahan na lugar at ipapasyal ko pa kayo.
Your heart should break on the map of my mistakes. I'm here if you need me. Just keep on believing. If the sky should fall, I'll give you shelter through it all. You better believe it. I'm here if you need me, 'cause it's waiting there for you.
We have to be bolder tonight. Yeah, we have to turn darkness into light. When everything we have done comes around, comes undone, we try to make it right this time. We just gotta make up our minds. Let's make it matter, 'cause we.